Eto na nga pala yung mga iilang pyesa na ikinabit natin dito sa binubuo kong project bike, si Project Dashy. Yung halos literal na wala na talagang buhay na motor, bibigyan natin ng panibagong kulay.
Yung
Bale, ito na nga pala yung day 7 ng Oplan Papogi nitong nabili natin na Honda Dash at ngayong araw nga pala ipapasalpak ko na yung gagamitin natin na gulong dito. Bale, two-tone nga pala yung ginamit natin na rim, tapos medyo magninipis tayo ng gulong para medyo lumabas ng bahagya yung magiging tindigan ni Dashy. Kaya nung nailapat na nga pala yung pasok ng interior, nilagyan na rin to ng hangin sa loob.
kaya kaya
Umuwi na nga rin pala ako para maituloy naman natin yung pagsasalpak ng pyesa, tuluyang maitayo na rin natin to. At kagaya ng nakagisnan, hindi na tayo gagamit ng lumang bolt dito sa crankcase cover. Hindi ko sigurado kung pares lang ng bolt yung Honda Wave 110 dito sa Honda Dash dahil yung kasi yung binili ko.
hindi ko buti
Buti na lang wala silang pinagkaiba dahil pasok lahat ng bolts na binili natin. Kaya inisa-isa ko na nga pala inipasok dito sa butas, saka ako hinigpitan maigi lahat.
kaya na
Ilagay ko na nga rin pala yung gasket niyan sa gitna para sigurado tayo na hindi tumagas yung langis sa ilalim. Kaya kinuha ko na nga pala yung tipos, ito naman yung sunod na isasalpak natin.
kaya
Puro kalawangin na nga pala yung ball race na nakalagay dito, kaya para sigurado tayo na hindi magkaroon ng problema sa manobela, binilihan ko na rin ng bago.
puro
Kaya binaklas ko na nga pala yung lumang housing ng bearing, tapos ito na yung ilalagay nating bago. Kaya kumuha na nga pala ako ng grasa, pinahiran ko muna tong sasalpakan natin para hindi masyadong maganit pag pinasok yung housing. Sa pagpapalapat nga pala sa loob niyan, gumamit lang ako na sakit ng torque drive, tapos bahagya ko lang pinukpok pataas.
sing gin
Ginrasahan ko na nga rin pala yung pinaglalagyan ng bearing dito sa tipos para hindi basta-basta kalawangin. Tapos saka ko nga pala pinasok dito sa pinakabatalya, nilagyan ko na rin ng bearing dito sa taas.
tapos
Tapos ikinabit ko na nga rin pala yung pinakalock dito sa tipos para hindi lumuwag.
tapos
Dalawa nga pala yung lock na nakakabit dyan, meron pa dito sa pinakadulo. Kaya pagkatapos nga pala natin i-testing yung pagkakahigpit ko dun sa unang lock, saka ako kinabit tong pangalawang lock dito sa taas. Saktong higpit lang yung kailangan gawin dyan dahil kapag napasobra kasi pwedeng magkakanto kada pihit sa manobela. At para may pwesto na nga rin pala natin mamaya yung gulong, kinuha ko na nga pala tong front shock. Bale gumamit nga pala tayo dito ng lighten. Kung mapapansin nyo, medyo maliit nga pala yung pinaka inner tube niyan, lowered kasi yung gagawin natin sa harapan.
kung
Dahil sa front shock nga pala nakakabit yung front fender nito, medyo sasagwa tignan kung hindi natin ibababa yung harapan. Kaya nung naisentro ko na nga pala yung dalawang front shock, ikinabit ko na rin yung tagdalawang mahabang tornilyo niya na lock.
kaya
Kaya ibinato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit. Sa itsura pa lang ng packaging, paniguradong center stand to. Bale stainless na nga pala yung gagamitin natin dito kay Project Dashy para iwas kalawang na rin tsaka mas malinis tignan. May kasama na nga rin pala tong stainless na shafting para hindi na rin kalawangin sa loob, iwas stack up. Kung napanood nyo kasi yung mga unang video natin dito, medyo na problema tayo dun sa center stand dahil katagalan kinain na talaga ng kalawang kaya ayaw mahugot.
kung sinentro
Sinentro ko na nga pala yung C-clamp nitong center stand, tapos sinikwat ko lang yung spring para may kabit ko dito sa may dulo.
din
Dinagdagan ko na nga rin pala ng grasa yung bearing dito sa gulong para siguradong pangmatagalan na gamit na. Kaya nang nailapat ko na nga pala yung light and disc dito sa hub, kinuha ko na rin yung white bolts na gagamitin natin. Tapos inisa-isa ko na nga rin pala yung higpitan maigi. Kaya nang ready na nga palang isalpak tong gulong sa harapan, kinuha ko na tong hub and mile. Ito na yung gagamitin natin na spacer para mas malinis tignan. Pati nga pala yung front axle sa harap, hindi na rin natin gagamitin yung luma, CNC type naman yung isasalpak natin dito.
pan
Bali double lock nga Pala to, kaya tinanggal ko muna yung lock dito sa may kanan para maisalpak natin dito sa loob. Bahagya ko lang inangat yung front shock para maisentro dito sa butas. Tapos nung nakita kong all goods na, saka ako pinasok tong ehe.
He.
Bahagya ko lang yung pinokpok hanggang sa sumagad yung pinaka-ehe dun sa dulo.
Kaya
Kaya nung sakto na nga pala yung magkabila ang thread, ikinabit ko na rin yung dalawang lock nut. May safety lock pa nga pala to dito sa pinakadulo para paniguradong hindi matanggal yung nut.
may kaya
Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakalagay natin, bahagya ko lang inikot yung gulong kung swabe lang yung play. Kaya nung okay na nga pala tayo sa harapan, dito naman tayo magkakabit ng gulong sa likuran. Kaya in-unbox ko na nga pala yung gagamitin natin na swing arm. Medyo nagdagdag lang ako ng yabang ng bahagya rito dahil kahit wala ng budget, umarya pa rin bumili ng swing arm. Bale plus to nga pala to ay sinalpak natin para literal na lumabas talaga yung magiging tindigan nito pagtapos.
arm
Sa mga hindi ganong kaalam, pag sinabi nga palang plus 2, ibig sabihin plus 2 inches to kaysa sa stock.
sa mas
Pumopogi kasi lalo kapag ganito yung set, kapag medyo malapit yung gulong sa rear fender. Kaya naglatag muna tayo ng basahan para hindi magasgasan yung hub.
kaya
Magpapalit kasi tayo ng bagong rubber damper. Kaya ipinwesto ko na nga pala tong rear sprocket, isinentro ko na dito sa flange hub.
tab
Tapos ginamitan na nga rin pala natin yan ng CNC nut dahil alanganin gamitin yung luma, puro kalawang na din. Kaya inisa-isa ko na nga pala ilagay yung lock nut dito, tapos ginamitan ko na ng impact para mahigpitan ng maayos.
kaya
Sa paglalagay nga pala nitong brake shoe, mano-mano lang natin to binuka para maikapit dito sa magkabila ang gilid.
sa bali
Bali pang Wave S nga pala yung ginamit natin na brake panel para mas malinis tignan, wala nang bracket dun sa may ilalim. May pinaka-stopper na kasi dito sa swing arm, dyan lang pinapasok yung pinakakanal ng brake panel.
may
Kaya nung naisentro ko na nga pala ng maayos yung gulong, kinuha ko na rin tong rear axle, ito na may sinalpak natin.
kaya
Kinuha ko na nga rin pala tong makina, dito ko lang pinwesto sa ilalim yan.
10
Una kong nilagay yung tornilyo dito sa pinakadulo.
medyo
Medyo mabigat kasi ang kung sa taas mo sisimulan, kaya dito talaga ako nagsisimula palagi.
dahil
Dahil kapag nalagyan mo na kasi ng tornilyo dito sa pinakailalim, bahagyang tulak na lang yung gagawin mo para mailagay mo na yung sa gitna tsaka sa dulo.
bali
Bale may mga lock nut nga rin pala yan dito sa pinakadulo, nilagyan ko na rin yan tatlo.
tap
Tapos inisa-isa ko na rin isagad yung pagkakahigpit dahil mahirap kasi kapag lumuwag yan, siguradong mahuhulog yung makina.
at
Bago nga pala natin tatapusin tong video na to, isinama ko na rin palitan yung spark plug dahil malamang sa malamang palyado na sigurado to.
dahil
Dahil medyo matagal na panahon daw kasi nakatambak to si Project Dashy, kaya hindi na rin natin magagamit tong lumang spark plug. At eto na nga pala yung mga naisalpak natin na pyesa ngayong araw, medyo marami-rami pa to kaya abangan nyo yung mga susunod na video.
at So yun nga, sa wakas makalipas yung isang linggo na pagkakalikot natin dito, ayan, naibalik na nga pala natin yung makina dito sa batalya, tapos yung rim set, napaalay na natin, kaya nasalpak na rin natin yung gulong, yung swing arm, ayan, gumamit nga pala tayo dito ng plus 2 para kahit papano medyo gumanda yung tindigan niya. Tapos yung gulong sa likod, ayan, pati yung rear sprocket, ayan, ipinwesto ko na rin, gumamit tayo dito ng CNC na bolts para dito sa lock niya. Tapos ayun nga, okay na. Na-repaint na rin yung magkabila ang crankcase cover. Gumamit din tayo ng CNC na white na crankcase bolt.
Tapos yun, dito nga pala tayo nagkaroon ng problema ngayong araw dito sa binili natin na dapat na rear shock na isasalpak natin dito. Ang problema, ayan, nabudol tayo. Hindi ko alam kung yung binilihan natin or sa warehouse, kung sino sa kanila yung may kasalanan bakit ganito yung dumating, kasi dapat ay rear shock to, yun nga ikakabit natin dito. So yung pansamantala, dito nga pala nagtatapos yung video natin para dito ngayon sa day 7 ba or day 6 nito ni Project Dashy. Pero bago nga pala natin to tuluyang tapusin, mag-update ulit tayo para dun sa pinakahuling project bike na ipapamana ko sa inyo. So yun nga, sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance maging bagong amo ni Project Bitoy sa April 21, napaka-basic lang. Dapat mag-register kayo dito sa Coinburst PH. Kung bago lang kayo dito, syempre gagawa kayo ng account, i-click mo lang tong register. Tapos ilalagay mo lang dito yung username mo, password, confirm password, mobile number, tsaka tong captcha, i-copy mo lang. Pag okay na lahat, pindutin mo na tong register. So meron nga pala sila rito Tongits Go, Golden Empire, Fortune Gem, tapos Moneycom, Super Ace, Sweet Bonanza, Mega Fishing, Mines, at napakarami pang iba. So pili na lang kung sakali maglalaro kayo ha. Pero dahil ito yung madalas na nilalaro natin kasi basic lang tumaya at manalo dito sa Super Ace, check natin kung bebenasin tayo. Napaka-basic lang tumaya at manalo rito sa Super Ace. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo i-bet. Pwede rito pa barya-barya, piso, 2, 3, 5, 8, 9, 30, 40, 50, hanggang 1K o pwede dyan. So pipili lang tayo kahit 500, tapos mag-auto spin na tayo. So ayan, tapos magtuturbo mode lang tayo. Mag-aantay lang tayo dyan. Ayan, unang panalo natin, 100 agad. Followed by 500. Ayun, 1.5 agad. Diba? Ganyan lang ka-basic. Ayun, grabe, 4 kyaw. Chagum, 450 naman ngayon. Ayan, lumobo agad yung pera natin dito sa baba. 300 uli. Ayan na, 700 naman. Ayan na, 3375. Ayan na, 25 naman ngayon. Ayan na, 500. So ayun, ilang segundo lang tayo naglaro. Ito agad yung kinita natin. Umabot agad ng nasa 7.3.
So yun, sa mga nag-download at sa mga nag-register, pati dun sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba yung SS nyo kung tapos na kayo. Tapos sa April 21, yun na yung araw na pipili tayo ng magiging bagong amo nito ni Project Bitoy. Kaya ilapag nyo na yung SS nyo sa baba. Lagyan nyo na rin ng pangalan para hindi mag-grab ng iba. Tapos takits tayo sa live natin. Right?